Ako si Hiraya na nabubuhay sa taong twenty forty. Dalawang dekada na ang nakakalipas na maganap ang isang malaking trahedya sa mundo at sa Pilipinas. Binalot ng kadiliman ng pandemya ang buong mundo. Isa sa mga biktima nito ay ang aking mga magulang na sa aking paglaki naibahagi nila ang kanilang kalunos-lunos na karanasan sa bansa. Kaya halika, samahan mo ako. Balikan natin ang taong twenty twenty na nagpahirap sa mga Pilipino.
Dagdag Luzon, Visayas at Mindanao. Mahigit limang libo na ang mga pamilyang inilikas dahil sa saluntok at pagbuga ng abo, usok at lava ng bulkan ng Taal. Sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Quinta, Bagyong Ulysses, Super Bagyong Rolly, ang pinakamalakas na bagyo sa buong mundo ngayong taon. Meron po tayong bagong kalaban. Ito ang coronavirus.
Daktari, three hundred plus deaths so far. And countries already twenty-four.
We begin tonight with a disturbing milestone in this coronavirus pandemic. The death toll in this country surpassing twenty thousand.
More than two thousand lives lost in the last twenty-four hours. America's deadliest day yet. seven hundred eighty-three deaths in New York alone. This latest surge pushing the U S total beyond hard-hit Italy after already overtaking Spain, now the deadliest nation in confirmed COVID nineteen fatalities.
Sometimes I lay under the moon. I thank God I'm breathing. Then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. In my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll come around. My life I've been waiting for, waiting for, for the people to say that we don't want to fight no more. There is no more. And our children will play.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. Be the champion, take the field now, unify us. Binago ng pandemya ang pamamaraan. Walang harapang klase, kundi online. Modular ang mga leksyon o di kaya'y sa radyo at telebisyon ang turuan.
Ma'am, pasensya na po kayo. Hindi po ako makakapasok sa online class natin. Wala po kasi kaming internet sa bahay. Sa totoo lang, wala rin po kaming bahay. Nangungupahan lang po kami. Noong nag-lockdown po kasi, nawalan kami ng pambayad pero hindi po sila makaintindi. Wala rin po akong cellphone, ma'am. Ang meron lang po ako ay yung mga librong pinauwi niyo sa amin. Nasa anong pahina na po kayo? Ma'am, sasagutan ko na lang po lahat para lang sigurado ako na hindi mahuhuli. Hindi na po magre-recess kasi wala rin namang pambili.
Sa mundong kinagkagalawan, pagmasdan ang larawan ng itsurang nagmamalakas. Huwag hahayaang magkaka sa iba. Ikaw walang sala.
Ako si Makoy de la Cruz, labing walong taong gulang, isang engineering student. Sa sobrang depresyon, hindi ko kinaya ang sitwasyon. Dahil sa module na di matapos-tapos, sariling buhay ko na lang ang tinapos.
Tuklasin ang mundo puno ng isipan.
Ang hiling ng pamilya na mag-inang malapitang binaril ng kapitbahay nilang pulis.
Sabi nila, kasalanan mo raw kapag namatay ka na mahirap. Pero mas kasalanan siguro kapag kaya mo naman pero hindi mo pa rin piniling tumulong sa mga mahihirap. Mas mahirap mamatay ng dilat kaysa pikit. At sa iyong lumalaban hanggang ngayon, salamat dahil hindi ka sumuko, hindi man alam ng iba yung mga sarili mong pagsubok, nakikita naman ng Diyos ang iyong puso. Ikaw, alalahanin mo na hindi ka lang basta lumalaban. Nagtatanim ka rin ngayon ng kwento ng katapangan na bukas pwedeng anihin ng kabataan Pilipinas. Kaya natin to. Pilipino tayo hanggang dulo. Saludo ko sa'yo.
About um, the generation of the About um, the generation of the
Sabi nila, kasalanan mo raw kapag namatay ka na mahirap. Pero mas kasalanan siguro kapag kaya mo naman pero hindi mo pa rin piniling tumulong sa mga mahihirap. Mas mahirap mamatay ng dilat kaysa pikit. At sa iyong lumalaban hanggang ngayon, salamat dahil hindi ka sumuko, hindi man alam ng iba yung mga sarili mong pagsubok, nakikita naman ng Diyos ang iyong puso. Ikaw, alalahanin mo na hindi ka lang basta lumalaban. Nagtatanim ka rin ngayon ng kwento ng katapangan na bukas pwedeng anihin ng kabataan Pilipinas. Kaya natin to. Pilipino tayo hanggang dulo. Saludo ko sa'yo. Generation.
Bang.
This is my